Hello mga ka-R&M, what's up? Ako po si Kuya Iki. Ngayon po, pag-uusapan natin ang tungkol sa 20% lump sum tax refund. Ano nga ba ito? Ito ay klase ng tax na binabayad o binabawas sa ating sweldo sa pagtatrabaho buwan-buwan sa Japan. Maaari lang natin itong makuha kapag dumating o natanggap na natin ang letter mula sa Philippine Post Office. Ito ay pinapadala ng Pension Service ng Japan bilang katunayan na meron pa kayong perang makukuha na pinaghirapan sa pagtatrabaho sa Japan. Tanong, eh Kuya Iki, paano po makapag-apply ng 20% lump sum tax refund? Matagal din po ako nagtrabaho sa Japan, pati yung mga kaibigan at ibang kapamilya ko. Well, good news! Sa R&M Nenkin Lump Sum Tax Refund Service, madali lang natin ma-apply ang inyong tax refund. Kailangan lang natin ng mga sumusunod. Una, Notice of Entitlement. Ito yung letter o sulat mula sa Philippine Post Office na pinapadala ng Pension Service. Pangalawa, tax form. Ito po ay isisend namin sa inyo at susulatan. Pangatlo, passport. Kahit picture lang, as long as malinaw at nababasa, ay tinatanggap namin. Pang-apat, pipili lang po kayo kung saan nyo gustong pumasok ang perang na refund. Pwedeng GCash, bangko, or Cebuana Lhuillier. Bakit R&M? Simple lang po. Legit, mapagkakatiwalaan, subok, at marami nang natulungan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-message na sa aming Facebook page at simulan na natin i-process ang pagkuha ng inyong perang pinaghirapan sa pagtatrabaho sa Japan. Ako po si Kuya Iki, ang inyong tax at pension consultant. Mata ne!